Ilalim. Kain sa labas.
Kalas ang bahay.
Ito ang ano, ang kain sa labas. Oh. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod po ng camera ay si Daddy D. Ayan! Makikita po ninyo ang ating menu for today. Ang ating ulam po for this video ay atay balunan po ng chicken. Karamihan po ay medyo nalalansahan sa ating atay balunan at meron pa tayong tip kung paano to hindi magiging malansa at magiging malasa at masarap. Gagawin po natin siyang kaldorobong atay balunan. O, diba? Yung aking version ng kalderetang adobo, kaldorobo. Ayan, gagawin din po natin ngayon. Bago po ang lahat, ang atin pong atay ay prito-prito lang po natin muna ng konti. Papulahin lang po natin na ibahin muna lang po natin yung kulay. Hindi papulahin pala. Anong tawag doon? Paputlain, ha? <laughs> Paputlain. Pag nag-iba na po yung kulay niya, yan. Para mawala-wala lang yung kanyang lansa. So, lagyan lang po natin ng ang mantika. Tapos, medyo iprito lang po ng konti. Pero hindi naman siya pritong-prito talaga. Kasi hindi naman po natin siya lulutuin. Parang half cook. Ganon. I-half cook lang natin. Ayan, baliktarin na po agad natin at nag-iba na po agad ang kulay. Hindi po natin to isasabay sa gizzard kasi napaka, ano po ng gizzard, napakatigas. Ito pong atay naman ay napakalambot. Sobrang ano po sila, magkaiba po sila ng texture. Kaya dapat ito po ay mahuhuli. Hindi natin siya isasama sa pagpapakulo talaga, yung matagal na pagpapakulo, hindi po siya sinasama. Kahit naman po sa pag-aadobo, hindi po talaga ito sinasama kasi naku, magiging parang sarsa <laughs> lang to. Kasi sobrang ano niya, sobrang lambot. Ayan, pag-ibahin lang po natin ang kulay, hintayin lang po natin ng konti bago natin hanguin. Kasi syempre, para mawala-wala po yung lansa. Ayan, laksan na rin po natin yung apoy para at least mabilis-bilis. Ito na rin po yung gagamitin natin kasi iluluto pa naman po natin ito ng mahaba-habang lutuan mamaya. Okay. Ayan, hanguin na po natin kasi nag-iba naman na yung kulay. Saka half cook na po ito. Hindi naman natin kailangang lutuin siya ng lutong-luto na. Pampawala lang po ng lansa yun.
Tapos nagmanti-mantika na nga rin po ng konti. Talaga ang mga ano po kasi, ang mga laman loob na to, kahit sa pork, nagmamantika po yan. Ayan. Merong ganitong mantika. Pero may mantika din po yun kanina. Dito na rin po natin igigisa ang ating bawang at saka po ang ating sibuyas. Ayan. Ating pong bawang. Hininaan ko po kasi kanina. Itabi ko lang po ito saglit. Siyempre, palabasin po natin ang aroma ng ating bawang at sibuyas. Lagi naman pong ganun ang ating mga style sa pagluluto. Lahat naman po tayo siguro ay ganun. Bago natin ilagay ang ating gizzard. Siyempre. Yung style po natin dito ay yung pagluluto ko rin po talaga ng signature kaldorobo. Wow, signature talaga. Kasi yun ang palaging gustong-gusto po ng team kain eh. Lagi nire-request sa akin pag may kainan kami. Kaldorobo te, kaldorobo te. Pero baby back ribs po ang palagi kong ginagawa. Tapos talagang ulam namin yun dito almost once a week. Ted, no? Favorite din kasi ni Tatang. Kasi mahilig si Tatang sa mga walang taba na karne. Buto-buto. Kaya lagi kong inaano yun. Niluluto. Ayan. Kahit po hindi pa siya brown, ay talagang lumalabas naman na po yung aroma. Kahit hindi pa po brown na brown. Hindi naman po natin kailangang ipa-brown ng todo. Pero talagang labas na labas na po ang aroma ng ating bawang at sibuyas. Ilagay na po natin ang ating gizzard. Malinis po ito. Nilinis ko pa ng todo. Kinakaskas ko po ito sa asin, saka nilalagyan po ng suka. Parang nilalabhan sa suka. <laughs> Kumbaga po sa ano ay nilalabhan talaga. Talagang inaano po natin yan. Nililinis po natin ng maigi. Para po talagang malinis na malinis at walang kaamoy-amoy. Kasi yan po ang isang bagay na talagang dapat nating alisin kapag nagluluto po tayo ng gizzard. Yung smell. May smell po kasi yan na something. Siyempre, alam naman po natin kung ano ang gizzard. Lahat naman po tayo ay alam kung ano ang gizzard.
Kung anong laman.
Okay? <laughs> Kung anong laman na gizzard. Lagyan po natin ng tomato paste. Ito po ay tansya-tansya lang pero more or less po ay mga 2 kutsara na tomato paste. More or less 2 spoons. Pag 1 kilo po kasi, ganun ang sukat ko palagi. At palagi naman pong sumasakto ang ating sukat. Ayan. Lagyan po muna natin. Ay, dyan lang ikaw muna. At hayaan muna natin na Mag-mix. I-mix natin tong ating gizzard. Dahil pasuyo nga po ng ating patis at paminta. Lagyan po muna natin ng patis. Siyempre, meron na tayong pampalasa kaagad. Kasi po, kailangan may lasa na siya habang pinapatuyo-tuyo. Yung pamintang durog po, Daddy D. Ay, ito na, Dad. Yan, dito lang pa sa tabi ko po ang ating pamintang durog. At ang ating, syempre, ang tumitigas na. Mabilis po talaga itong tumigas. Garlic. Granulated garlic. Talaga napakasarap po sa pagkain. Testingan nyo rin po. Favorite ko talagang ilagay yan sa mga ganito. Adobo, kaldorobo, kaldereta, minudo. Sobrang sarap po. Granulated garlic. Parang concentrated po yung garlic. Tapos lalagyan din po natin ito ng laurel. Laurel po. Pasunog-sunugin po natin ng konti. Daddy D, laurel po.
Tapon ko tong ano.
<laughs> Itapon na lang ni Daddy D ang camera. <laughs> Ito naman ang cook na hindi nagtatabi ng mga ingredients eh, no? Ayan. Mainit po talaga ngayon sa panahon namin dahil kami po ay rank 1 na naman sa heat index. O, saglit lang po, hugasan ko lang ating laurel. Huwag po natin kalimutan ang laurel, lalo na po pag mga gizzard ang ating niluluto at atay. Yan, medyo lagyan lang rin po natin ng konting smoky taste. Nasa high, high fire po tayo para meron po tong smoky taste. Yan. Okay na po. Medyo ano na po siya. Nagmamantika na po ng konti ang ating gizzard. Mas mabilis naman po ito kaysa sa baby back ribs. Kasi ang baby back ribs po talaga, medyo matagal ko siyang nilalagay dyan. Ayan, tingnan nyo po. May mga sunog-sunog na po sa gilid and then nagmamantika na po talaga. Oh, yan na po yung ating indicator para ilagay na po natin ang Sprite. Nasubukan ko na rin po kung wala kayong Sprite. Sugar na lang. <laughs> Actually, sugar naman ang kinukuha natin dito. <laughs> Sugar na lang po.
Yung pwedeng pineapple juice.
Pwede rin sigurong pineapple. Kaya lang ang pineapple juice kasi medyo may asim. So, hindi naman natin ito lalagyan kasi ng asim. Ang Sprite po talaga ang the best. Kasi na-testing ko na rin po yung Coke. Na-testing ko na rin yung sugar. Yung sugar na brown sugar, pag nilagay niyo po dito, masarap din talaga. Yan.
Pakuluan lang po natin kapag medyo natutuyo. Tapos matigas pa, dagdagan po natin ng tubig. Ayan. Pag kumulo-kulo po ng konti, imimix na po natin yung ating tomato sauce, yung ating oyster sauce, at saka yung oyster sauce, saka soy sauce. Ayan po, yun na lang ang ating ilalagay. Hintayin lang po natin na kumulo ng kaunti. Ayan, dahil kulong-kulo naman na po, at medyo nabawasan na ng konti yung tigas. O, syempre. Maglagay na po tayo ng oyster sauce. Isang pirasong oyster sauce po. Ito namang sachet na to ay halos 2 kutsara lang din. Kaya, eksaktong-eksakto lang yan. Tapos, maglagay po tayo ng tomato sauce. Yung gisado po ang aking ginagamit. Yung UFC po ang may gisado. Hindi po, ano. Pero any brand naman, okay lang. Hindi po yan kinukommercial. <laughs> Talagang ano lang. Ayan, mga kalahati lang po na to. O, magagamit ko pa yan sa mga susunod na kaldorobo. Ilalagay lang sa ref. Tapos po, lalagyan natin ng konting-konti lang na Harabas style <laughs> chili oil. Kasi, kailangan po may medyo kapit-kapit ng anghang. Kaso, konti lang yung nilalagay namin kasi alam nyo naman po, dun sa mga nakatikim na, manghang po ang Harabas style natin. Ay hindi po pwedeng sobrang dami at yari naman kami ni Tatang. Si Otep okay lang. Bagong bukas. Tatlong ano lang po. 3 kutsara lang ng ating soy sauce. Any brand din ng soy sauce. Ayos lang. Wala po tayong problema sa brand ng soy sauce. Magkakaparehas naman po ang lasa niyan. Ayan. Ayan. Tapos, naka-low fire na po tayo. Hintayin po natin na lumambot. Medyo matagal-tagal din po magpalambot ng gizzard. And sigurado pong medyo manunuyo po itong ating sauce. Hintayin din po natin na medyo magmanti-mantika ang ating gizzard. Yun na po yung the best na ano, na texture po ng ating ulam, ng ating kaldorobo. Bago natin po isalin ang ating liver. Ayan. Hintayin lang po natin. Medyo matagal po ito. Mga almost 30 minutes na waiting po ng low fire natin. After 30 minutes po, ayan. Tingnan po natin. O, eto na po yung kailangan-kailangan natin. Tingnan nyo po kung paano na nag-sarsa. O, nag-mix na yung sauce natin. At, chinek ko po kanina, malambot na rin yung ating gizzard. Kaya okay na pong ilagay ang ating atay. Alisin na lang po natin yung katas niya. Ihalo na po natin yung ating gizzard.
Kasi hindi naman na po yan, ano, pakukuluan ng todo-todo dahil yan ay napakalambot. Pero syempre, isasama rin natin siya para at least maglasa talaga din siya. Naka-low fire naman tayo. Ilubog natin sa sauce yung ating atay para ano po, maglasa yung liver. O, meron pa naman. Huwag nating hintayin na yung matuyong matuyo na bago natin ilagay yung liver kasi wala nang matitirang sauce sa kanya. <laughs> Mapiprito na lang siya. Ayan. Ayan, siguro po mga 5 minutes na lang to. 5 to 7 minutes na low fire. And then, okay na po. Kakain na po kami. Ganun lang po kadali ang ating kaldorobong atay balunan. Yee! Ayan na po. O, tapos na po ito. After 5 minutes, ay okay na okay na po. At kakain na kami. Sa labas po kami kakain dahil nakita nyo naman po, grabe ang pawis ko. Sobrang init po dito sa loob ng bahay. <laughs> Grabe po talaga. Yan, kain po tayo sa gitna ng ilalim.
Kain sa labas.
Ilalim. Kain sa labas.
Kalas ang bahay.
Ito ang ano, ang kain sa labas. Oh. Yan, kain po tayo. Oh, yan.
Paano pa? Yung sakit na yan.
Kain sa ilalim ng puno.
<laughs> Kain po dito. Mas presko po talaga dito. Napakataas po ng heat index po namin.
Lakas ng hangin.
Dito masarap po ang hangin. Oh.
Napaparain ng kain.
Mapaparami ng kain. Pero syempre, meron po tayong kapartner na veggie salad po.
Salad.
Oh, meron po itong sweet corn kernel, lettuce, meron po itong mangga.
Carrot.
Hinalo ko na po kasi, kaya syempre hindi na masyado makita. Ayan po, meron po yung cucumber and tomato. Ano pa ba yung hindi ko nasabi? Carrot.
Carrot.
Ayan, kitang-kita naman po yung carrots. Marami naman po kasi akong beses na gumawa ng ganyang vegetable salad sa kasi Shake Girl, kaya hindi ko na po pinakita sa inyo ng isa-isa. O, di ba? O, ito tang! Tikman ang ating gizzard at atay. O, baluna.
Ah, game.
Thank you, Lord, for this food.
Thank you, Lord.
Oo.
Ayan. Kain po tayo. Hindi naman yan masyadong maanghang. Harabas tayo lang nilagay ko dyan. <laughs> Kumapit din ng konti. O, tama na, dad muna ang rice ko.
Yun.
O, bi, kuha na. Mamili ka. Gizzard or liver.
Dami mo pa. Ay.
Kadami <laughs> naman yan.
Sobra na pa.
Sobra na to, bawasan mo ng konti.
Ay, na ba magkain?
Hindi, so ito to. Sobrang daming kanin eh.
Ay, dito sa akin.
Kala mo harabas pa rin yung karap mo ha. <laughs> Kala po ni Daddy D, harabas kami.
Appetizer pa lang ni Pong Lian eh.
Karaming kanin ang nilagay eh.
Ay! Ay!
Nako! <laughs> Nako!
Nako,
Rinig
Ayan na naman
nakaamoy.
ang
tong si Tisay ah.
Nakaamoy ang aming mga ano. Oh.
Ito ka na, mamaya ka na.
Di bali, wala naman ang anak yan.
Tato gizzard.
Gizzard yung ano.
Tapos liver.
Aroy, the best. Sarap.
Yun.
Sarap! Ang sarap po.
Kain po tayo.
Hindi mo po malalasahan ang lansa ng ating gizzard at saka liver.
Ha?
Gizzard dyan, be. Ganyan talaga yan, medyo matigas-tigas.
So, naninibago ako dito sa setup na to ha.
Pero pag kinain mo, hindi na yan matigas. Malambot na yan.
May kutsara eh.
May kutsara. Bakit nga ba tayo nakakutsara? Kasi nandito si Otep, nagakutsara eh.
Marami may paborito rito, mga Harabas dito ang pumupesto lagi. <laughs> Labat na isang araw, eh, tatlo sila.
Dito malamig kasi.
Dito pwesto eh.
Ah, dito sila sa mga pumesto?
Dito malamig eh.
Sarap oh. Mahangin. Veggie anak.
Tuloy mga well.
Saktong-sakto po ito, kapartner ng ating gizzard.
Tubig dito ha.
Masarap din po kasi itong ating ano, veggie salad. Di ba kumakain ka na ito, nak?
Lang.
Sarap to eh.
Mamaya, ano maganda mamaya?
May mangga dyan.
Eh, mamaya ano maganda?
Wala, may gagawin ako.
Kala ko maganda mamaya.
<laughs> Ang dami akong tatapusin sa masteral ko ah. Manghang batang?
Wala ma.
Sakto lang.
Sakto lang.
Kunti.
Kasi pag masyado pong marami, alam nyo naman sa mga nakabili na ng Harabas style, manghang po talaga. Hindi pwedeng anghangan. Ako ay mahina rin po sa anghang, saka si Tatang.
Ganun siya maanghang po.
Kaya nga, hindi maanghang. Si Otep, sanay sa anghang to eh. Kaldorobo din kasi to anak, yung favorite mo.
Kagatin mo na agad ang gizzard, be. Ganyan talaga kasi yan makunat.
Malambot naman ah.
Sobrang laki kasi ito.
Malambot.
Pero pag kinagat mo siya,
I-split ko into two pieces.
maano na siya, malambot kasi ganyan masyado ang gizzard.
Hinati ko kasi sobrang laki po.
Malaki. Sarap. Pag sa loob po kami, hindi kami halos makakakain dun.
Sobrang init.
Init.
Ilan tayo ngayon?
Anong heat index natin po ngayon?
40 plus?
Hindi ko alam, baka mga 42 ulit eh.
Grabe.
Kasi ibang init ngayon, ibang singaw.
Hindi na umangin ngayon kahapon, wala. <clears throat> Init.
Kahapon, kalmadang kalmada po.
Kahit nandun ka sa lilim. <laughs>
Napaka. Pero ngayon mahangin tang habagat, no?
Ganda.
Biglang naghabagat na nga eh.
Habagat din kahapon.
Habagat din kahapon, pero bandang ganitong oras, parang umano, tumigil yung init.
Wala pa.
Ay, yung init, yung hangin. Hindi pa siya humahangin, tang, no? Bandang hapon na yata naghangin-hangin. Grabe talaga ang init kahapon. Alam niyo po, pag nasa classroom kami, nakaka-relate naman yan ang mga nasa public school. Mga teachers, mga naging students na din ng public school. Siyempre, hindi man po tayo air conditioned. Mainit po talaga kahit sobrang dami naming ceiling fan, electric fan. Kasi sa isang classroom, 6 po ang ceiling fan namin. Tapos may 2 wall fan, di 8. Biruin nyo yun, yung 8 ceiling fan, ay 8, 6 na electric fan, ay na ceiling fan, tapos 2 wall fan.
Tubig.
Parang hindi pa rin sapat.
Bea.
Kailangan po may hand fan pa rin kami isa-isa. Mga estudyante may mga hand fan. Tapos kinancel din po yung aming ano, may uniform holiday kami. Kasi syempre ang uniform ng mga estudyante, pwede rin civilian kami.
Di ba yung pwedeng civilian lang?
Mainit ang mga uniform namin. Though kami naman, mga teachers naman, open naman kami sa may color coding lang kami. Kung ano yung uniform namin, may kulay-kulay. At least pwede kaming pumili kung ng malamig na ano, na tela. Ay, yung mga bata,
No choice.
no choice, mainit po ang tela talaga ng kanilang damit.
Sa ibang public school nga na may mga nagkukulas pa eh.
Siyempre.
Sa San Jose National High School, may nag-collapse nung nakaraan. Pero talaga sa sobrang init lang po.
Baka may ma-stroke dyan.
<clears throat>
Sarap din to, tang, oh. Sarap ang mixture na to eh. Sarap paghaluin. Ang sarap po talaga ng ano na to, ng recipe po na to. Try nyo din po. Pag may time pa po kayo, mas palambutin nyo pa ng konti. Though malambot naman na to. Pero si Otep hindi pa rin sanay sa ganyang kunat-kunat pa ng konti. Nag-gizzard.
Lambot naman.
Pero malambot naman na siya. Kasi ganun po talaga. Ang gizzard, medyo ano po yan, matigas po talaga. Pero pwede namang palambutin kung, especially kung hindi mahilig sa ano, sa medyo makunat-kunat. Kailangan palambutin po talaga ng todo. Kaya lang matagal po yun. Siguro mga ano, mga almost 1 hour bago siya lumambot ng todo-todo. As in yung malambot na malambot. Kasi ako halos 40 minutes na to eh.
Hindi masyado matigas dito.
Pero hindi siya matigas, no?
Lambot.
Malambot din siya. Kaya hindi kasi lambot ng atay. Talagang ang liver naman kasi sobrang lambot. Yun nga 5 minutes, muntik nang na ano eh. Yung pong 5 minutes ko, muntik na siya.
Malasog na.
Muntik na, malasugtang.
Parang M&M's na to eh.
5 minutes lang yon.
Parang M&M's na. Melt in your mouth na yan.
Nagbi-melt na siya, oh. Buti na lang, walang higad ngayon dito. Tang na, oh. Kasi hindi man nag-uulan.
Hindi naman panahon.
Hindi panahon ng higad.
Patingin ako sa taas.
Kasi pag panahon po ng higad, hindi ka makaka pwesto-pwesto dito.
Napatingin ako sa taas.
Dahil ang aratilis ay puntahin din po yun ng higad. Kamusta po ang klima dyan sa inyo? Comment down po. Ang alam ko po sa Metro Manila ay nag-uulan. Paminsan-minsan at saka sa ibang part po ng ano ng Luzon kasi tumawag si Daddy D kanina kay Inang, umulan daw ng ano, no?
Wala ano.
Nung nakaraan, no?
Maganda.
Nagtanghali daw ulan.
Ang tagal nga daw ta. Halos half day na umulan.
Oh.
Okay naman po yun pag sa gawing Bulacan kasi kailangan po ng ulan ng mga dam dun para sa supply ng tubig sa Metro Manila at sa Luzon, saka mga irrigation po talaga.
Taas elevation.
Pero dito po sa amin, kailangan pa rin po sana kasi naririnig nyo naman po. May patubig.
Talagang ang mga ano po ngayon, mga pananim, pakwan, ni Ipman, saka mga sibuyas po sa tabi namin. Talaga pong kailangan ng tubig. Pero wala na tang tubig ang ilog, eh, no?
Tuyo na.
Sagad na ba tang?
<clears throat> Tagal na.
Wala na, tagal na.
Ah, wala na daw po pala.
January pa lang, tuyo na.
Grabe.
Kaya mga dito eh, humihina na eh. <laughs>
Nako, yun ang mahirap.
Ito sa kabila, pinabunot na eh, kahit hindi pa bunte.
Kabila, sibuyas.
Aroy.
Nakagalab na eh. <clears throat> Kasi pag hindi pa po yun ano yun, binunot, kikipis na ang bunga noon.
Nagkukulang na po ang tubig, ibig sabihin.
Hindi nakakaano ng tubig.
Yun ang mahirap. Ayan po. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Medyo pag weekends lang po talaga, kaya nakakasama namin si Tatang sa aming mga kainan. <laughs> Dahil po, doon po sa ibang nagtatanong, maghapon po kasi ang pasok namin ni Otep. So maghapon po kaming nasa bayan. Umagang umaga po kami aalis before mag 7 o'clock, mga minsan 6:30. Dumadating po kami dito ng gabi ay almost 7 o'clock na po, minsan 8 o'clock na. O, may mga times naman po na maaga, madalang po yun. Sobrang dalang.
Almost full day busy.
Almost every day medyo late na po kami nakakauwi. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Para po sa mga additional life updates, pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account ni Daddy D. Kay Daddy D po ay Dante De Dios at sa akin naman po ay Josephine Guansing De Dios. Ayan, marami po kaming mga post doon na kung ano-ano na pwede po kayong ma-update. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye! God bless po at ingat!
Thank you po sa panood. <laughs>